Are you ready?
Hi guys, good morning, good morning. So ito pala yung ating pinu-full weld na bypass ay ito. Ikakabit na natin ngayon sa pump room. Ayan, so bali pagkatapos ng full welding ko yan, ikakabit na namin. So ayan, panoorin niyo po. At huwag kayo manawa sa aking video. Sana panoorin niyo palagi para updated kayo sa aking mga video. Ayan, nakita yung hinang at makinis naman siya. Okay siya. So andito na pala tayo sa pump room. Bali, sinusurvey na natin ang pagtatapan ng bypass. Ayan. So ayan na yung ating naka letter T na bypass. So ayan na yung gate valve. Ayan. At ikinabit na natin yung spool, pa drop na. So ayan mga ka-tutorial. So yung natapan na yun ay kinakatingan at meron siyang laman na tubig. Ayan. So mahirap pala yung aking pisto dyan dahil medyo dikit talaga yung tubo sa wall. Ayan. So ayan, may tubig siya oh. Ayan. Ayan.
May tubig.
So hindi muna natin tinuloy, bali antay-antay muna natin maubos yung tubig. So talagang maraming tubig siya. At ayan na, butas natin at sinalpakan ko siya ng hose para mailabas, pero hindi pa rin dahil may passing yung valve. So ayan, ang dami niya no. Ayan. Bali napilitan ako na i-full weld kahit na may tubig. So ayan, bali linilibil na lang. Ayan, yung mga pinu-full weld ko pala na mga nakaraan na binablog ko, yan na yan, para dyan yan sa bypass. So bali starting na tayo ng full welding. At medyo hirap yung 11 na welding rod, 6011 by 1/8 ang laki ng ating welding rod. Bali hirap na hirap ako dyan sa posisyon na yan at ang laki ng kawang.
So yan po. At mayroon pa siyang tubig kaya kailangan natin gagamitan ng 6011 para hindi siya magkaroon ng lock, o ano tawag dito, passing o porosity. Yan. So naisilip niyo yung may mga laki ng kawang, oh. Hindi makatuloy-tuloy yung buga ng ating 11 na welding rod gawa nung may tubig. Hirap siya maka buga. So ayan na yung ating narupasan. Bali na-grind ko na siya. Ayan, paikot. At kung nakikita niyo yung kumikinang-kinang na yan, ayan ay tubig. Ayan. Kaya binabaluktot natin yung welding rod para madukot natin yung likod. Talagang gipit na gipit yung posisyon ko dyan mga ka-tutorial. Ganun lang teknik kapag may awang yung ating hinangin, gamitan natin ng 6011 para patakpan natin yung butas, yung gap niya, parang pinaka penetration na bago natin tirahin siya ng 613 na welding rod. Ayan. So yan po ang ating video ngayon. Ayan. So kung nakikita niyo yung anong welding rod na nakaganyan, nakabaluktot. So yan ay magandang diskarte po yan, yung mga nakaliko yung rod, dahil yan ay talaga naman ay kapag nakabaluktot yan, makikita mo yung pagtatamaan ng rod na talaga naka 45. Kaya ibininding mo yung rod dahil para sa madukot mo lang yung ano, yung hihinangin mo. At atin na naman green 9. Yan. Kailangan natin alagaan lang sa grinder para matanggal yung mga pinhole na sinasabi. Kapag hindi natin grinder yan, ayan ay sigurado yan 100% na magkakaroon yan ng leak. Kailangan alaga lang sa grind, lalo kapag gipit ka sa hihinangin mo. At ayan na, natapos na natin. Baling kapal na ng hinang ko, bali 8 layer yan mga ka-tutorial, sa gawa ng ano talaga, talagang dikitan at puyat na talaga ako dyan <laughs> dahil shutdown yan. Ayan, nakikita nyo likod, talagang hindi magandang dugtungan pero wala siyang leak. Ayan. So ayan na po yung ating na buo. So ayan, atin naikabit ngayon. So hanggang dito na lang muna ang video natin at huwag natin kalimutan mag-like and share at paki-follow na rin sa ating YouTube channel para updated kayo sa aking mga video. So bye bye!